Life update for today's video. So karon kay ngano padung ta sa Fuente, adto ta mo bisita na sa ta sa ilahang pungko-pungko. Mao ni pinakasikat nga pungko-pungko dinhi sa Cebu. So katong mga dili taga Cebu dinha or ang mga taga Cebu nga wala pa maka-try, must try gud ang pungko-pungko sa Fuente, guys, kay grabe ka delicious and mugana sad ang imuhang kaon kay daghan man gud sila magpundok, pero ambot lang unsay naa, basta mogana akong kaon every time mo anhi ko dinhi. And then usa pa sad, mao ganahan gyud ko magbalik-balik dinhi kay the best gyud ang ilahang ginabot. Mao ni akong pinakapaborito sa pungko-pungko, guys, ang ginabot niya with matching suka and then ilahang sili and then ang bombay. Na-imagine na ninyo, nagtubod na akong laway, guys. I'm so excited nga mokaon na. I'm sure kani mga nag-una nako padong sa ni sila, mangaon sa ni sila kay ting paniudto naman karon. So I hope dili kaayo daghan og taw kay sahay man gud maglisod na miglingkod tungod sa kadaghan sa taw. Alright, we're almost, yay, we're here! Na kita sa Pungko-Pungko sa Fuente. And I'm so excited. Oh! Yes! Dara! Kitams? Lami kaayo ang ginabot, guys. Ganahan kay ko ang ginabot gyud. Mao gyud akong banatan permig maayo. Oh, diba? Crispy ayo ang ginabot. <laughs> Napay bola-bola, naa sad sila chicken, naa sila'y ngoyong, naa sila'y crab meat, naa sila'y longganisa. And then pwede ra gyud kaayo mo makapatuyang o pangayo sa ilahang bombay and then sa ilahang sili kay dili gyud na nila ihangol, guys. Maayo na lang gani kay nibalik na in town sa normal ang tanan kay katong pag-pandemic, ni try mig visit dinhi, my God, naay bayad ang ilahang bombay, guys, which is mao ra ba gyud makapadag lami sa ilahang mga ginabot sa lumpia nga tawgi. So karon naginamhinam na ko, namili sa ko og maayo sa yes, sa atuang ginabot. Moving forward, mangaon na ta ninyo kay nagginamhinam. Yummy. <laughs> Actually guys, akong usually ipares gyud sa ginabot is ang kaning longganisa. Ambot ba murag lami kaayo ang blend bitaw sa taste sa ginabot ug sa longganisa niya, isawsaw din ako sa suka with matching bombay. Ay guys, ambot lang gyud, kambot lang gyud murag see, mga unta ninyo, oh, ingana akong gusto nga ginabot, guys, crispy niya ni kaabot sa kanang sod bitaw, mura na siya murag chewy na gani kayo siya. So tanawa lang sa kuno yung mga on, guys, sorry kaayo, igo lang gyud ko sa pagpangagda ninyo, pero basin da ipuhon makakita-kita niya ninyo dinhi. Actually, Natay one time nga nikaon ko dinhi. I don't know if follower ba to siya nako sa page, basta kay gitagad siya nako and then wala lang, ni say hi ra sad ko, ni smile ra sad ko niya. I hope makita siya niya ako nga video kay para mo comment siya dinhi and then makig-ila-ila <laughs> siya nako kay mura sa to siya nauwaw bitaw pagtagad nako kay marag ambot pag nasa to siya kuyog and then nasa ko'y kuyog that time. So kung magkita man ganita ninyo if ever, pwede ra gyud ko niyo tagdon ha, kay managad ra gyud ko, guys, bisag i-hug pa ta mo, <laughs> charot. <laughs> Pero anyway, lami jud kayo akong kaon, guys. Uy, di gyud mabangbang. Ambot nakapila ka ko ka puso aning higayuna. So pasensya kaayo ha nga murag burot na gyud kay atong naong diring dapita kay gasige na lang jud tag kaon. Pero sige lang, mamawi lang niya tapuhon. Eh, maabot ra gyud niya ang time nga mabalik alindog lang unya ta, no. Sige, fast forward ko ni kay tingalig maabtan ta og ugma. <laughs> Oh, shout out din ni kuya nga naka-black. Sorry nga nakuha ka sa to ang video, kuya. <laughs> Fast forward na sad ta. O, atong dali-dalion, guys, kay ngano basin unya inyo na ko labayon dinhi kay ngano ako rin ninguhag kaon. <laughs> Alright, tanawa lang sa ko mo kaon hantod nga mahuman ko, guys. Sorry gid kayo again. So that's all for today's video, guys. I hope nga nabusog ra mo nga nagtan-aw <laughs> na ako. I'm so sorry again. And then kay naa pa man tay recording, so mubalik ta sa station sa Jones. Actually, gikan sa amo ang office sa studio, it will be only 5 minutes drive kung magmotor mo or even magpasayroan kay naa ra may mo diretso gyud. So dili ra kaayo siya ingon ana kalayo, guys, para nako mong nakadalikit gyud ko adto didto. By the way, sa mga wa pa nahibaw, especially sa mga dili taga Cebu, mao ni ang Rotonda sa Fuente, guys. Diri usually itaod or ipabarog ang pinakadako nga Christmas tree sa Cebu ug mahog ni siya attraction during Christmas season. So for now kay ngano wala may event, so ing ana ra siya ka plain. So daghan gyapon kaayo mag-date dinhi, usually mga couples, and then usahay sad naa say family or naa say uban nga dad-on nila ilahang mga anak kay mura man siyag mahog og kanang kuan gud, mura siyag mahog og family park somehow. So karon kay padung na ta sa atoang trabahoan. So ing ana ra gyud siya kaduol, guys. And then as you can see, giayo pa ang dan kay himuon man gud ni siyang BRT, guys. I hope this will be successful. Alright, naka-decide ko nga mohapit og ukay-ukay nga magtanaw-tanaw og ukay-ukay para igo lang nga mahilis ang akong kinaon kay murag nasobrahan gyud kog kaog ginabot da. So See you guys next time. I hope nga nalingaw mo sa akoang vlog for today's video. Mangukay sa ko, guys. And then, just comment down below kung unsa yung gustong i-vlog nako next time. Bye!